Ano na, tumigas na.
Ayan po yung mga pinipiruya ng aking mga tauhang masisipag. At ito po yung isang nag-iisang negra bandidang bupalo.
Tangina mo, Loli!
<laughs> Kaya patawa ko lang kayo eh.
Hindi ka palit eh. Ha?
Okay lang. Okay lang. Ayos lang. Ayun lang yung mongoloid yung ginawa. Ayun yung isang malapad.
Practice lang kasi yun.
Ito okay lang. Tsaka ito. Lalapad nga eh. Pero okay lang. Sakto lang. Sa harapan.
Kahit may sidya.
Hindi nyo yata mayayari ah.
Kahit hindi mayari, may bukas pa.
Hindi ko naman sinabi. Yariin nyo. Hindi nyo yata ako mayayari. Kaganda ng lupa ano pagka bagong ganyan. Parang ngayon pa lang daw bukid to eh. Kani ano eh. Ni Atang at ni Ong eh. Ngayon pa lang daw nagkapilapil eh. Papayat si Tugi ngayon. Mga isang linggo lang pala si Tugi eh, medyo hupak ang katawan natin sa pagtatrabaho dito sa bukid.
Sabi ko nga sa Santo Cristo, nangalumot ah.
<laughs> Eh, ba't nga eh, puro pili sa hapon? Eh, dito puro piniritong kamote. <laughs> Okra. <laughs> Puro mapapayat tugi yun. <laughs> Sabagay, mataba-taba sa pilis mo niluluto yun. <laughs>
Na. Uminom na.
Parehas na parehas si sistema natong ko na, pilapil. Parehas na kurbada rito, na kurbada rin doon. <laughs>
Design niya eh, pare.
Bagong style yan.